What's up, mga Erps? So, for today's video gali, no, sang kagab-i may nakit-an si wife nga man-og, which is sawa ni sa or magkal. Siyempre, awareness, gindakop ko ni kay sa mga bata ko bala, basi makagat or maano, sa mga ido gapanglapa di sa balay. Kag basi makit-an man sang mga ga-construction di bala, ti basi mataypan nila. Awareness ta gali sa mga hindi kabalo magdakop sa man-og, no? Hindi niyo pagsundon. Kay ako ya may experience ako sang gamay ko, gapangdakop ko sang mga ini nga man-og. Ang nadakpan talaga nga man-og, guys, ang scientific name is Reticulated Python. So, Malayopython reticulatus. So, ano, native na siya sa aton sa Pinas, kag isa na sa pinakadako nga man-og or lapa. Kag hindi na sa venomous, ha. Kag ang nadakop ko ni gali is 1 meter, no? So, buto pa lang ni, mga 1 month pa lang ni guro ni. So, sa diri tani is butang ko di sa tani sa may old na ako nga bulutangan tisbi. So, basi makabuhi sa bala. Useless man gyapon. So, nag-decide ko nga diri lang sa may container ibutang, no?
Oh, grabe, hugot siya, guys, oh. Grabe. Hugot siya, oh. Gahugot akon kamot.
Isa ka metro na.
Shh. Cute siya rin daw. Sang subong, guys, ginbutang namon na si Danay kay temporary. Kay mangayo pa ko bulig sa akon nga may kilala ko nga gasagod man-og kung ihatag na si namon siya or ibuy-an na namon sa wild. So, kay diri lang man sa amon nga balay, ti basi bala makakagat sa bala. Kag basi lapaon sa mga ido namon bala. No, or basi ipatyon man sa bala sang mga dapit balay di namon. So, amo na, guys.
Sa diri, guys, so nag-obra ko gali sang rat trap nga DIY. Kay abot ko gutom na sa mang. So, ginpakaon ta na siya, no.
Behave.
So, mga Erps, so update ta lang kamo mga next video, no. So, update ta kamo kung ano ko ni. Gusto ko man tani sagudon ni. So, bawal. Kinahanglan gyapon permits ni kag harmful katama sa mga bata di, no? So, kung buy-an ka man gyapon sa diri sa amon, so basi balik-balik lang man gyapon sistema, kag basi matripan sa or madakpan sa bala, ti kaluoy man. So, may kilala man ko nga gasagod sa mga species nga amo ni. So, kuhaan niya permit. So, mayo.
Bal-an niya way na ginawa na.